Hello mga Lods, for today's video, bibili nga pala tayo ng cake para nga pala ito sa aking pamangkin kasi birthday niya nga kahapon. Di bali ngayon ko nga lang siya inedit. Ito na nga lang palang naisip kong gift para sa aking pamangkin. Sa part na nga yan dyan mga Lods, papunta na nga kaming Tigaon. Dyan nga pala kami bibili ng cake kasi taga doon nga pala yung aking pamangkin. Mga magtatanong po kung kaninong pamangkin po to, anak po siya ng kapatid ko, yung ate ko po. Di bali kami na nga lang pala yung andito sa Bicol. Di bali mahabang biyahe na naman nga ang aming tatahakin, Charis. Syempre kemi lang. Pero totoo talagang may distansya yung aming pupuntahan kasi hindi naman talaga exactly Tigaon. Di bali, papasok din siya. Tinawagan nga pala. Kung sino yung taga-tinawagan dyan, shoutout nga pala sa inyo. Sa part na nga yan dyan, naghahanap nga kami ng cake. Ayan nga, nagtanong-tanong nga kami sa mga bakery pero wala nga kami nakuha. Sabi ko, mahirap palang maghanap dito ng cake. Kung alam ko lang talaga na bibili kami ng cake, sa gawa pa nga lang talaga ay bumili na kami. Kaso naisip kasi ng asawa kong bumili dito na sa Tigaon. Dito nga lang siya nakaisip na bilhan nga namin ng cake yung aking pamangkin. Eh paano naman hindi talaga lumabas sa isip kong bilhan siya ng cake kasi sabi ko nga eh pera ko na nga lang. Eh sabi naman ng asawa ko bumili din ako kahit na yung mumurahin nga lang, kahit maliit nga lang daw. Sa part na nga yan dyan mga Lods, nakahanap na nga kami kung saan merong cake. So ayan na nga, magaganda nga yung mga design ng cake niya kaya sabi ko kay kuya, kukuha na nga ako ng isa. So pinalagyan ko na nga dyan ng pangalan. Shoutout nga pala kay kuya dyan. So ayan na nga yung cake na kinuha natin. Maganda nga yung pagka-design niya. Pasensya na nga pala kayo mga Lods kung maingay nga dito sa bahay kasi nga yung aking mga anak sobrang kulit na naman. Sa part na nga yan dyan, papunta na nga kami kila ate. So nakarating na nga kami dyan. Wala naman silang bisita, kami nga lang talaga yung inaantay nila. Yung nakita nga ng mga pamangkin ko may bitbit ako ng cake, tuwang-tuwa nga sila kasi hindi nga nila inaasahang may dala nga akong cake. Pero yung birthday girl talaga ay talagang lumabas kasi nahihiya daw kasi naka-video nga daw ako. So ayan nga pala mga Lods yung ate ko. Tinatanong ko nga eh kung asan sabi ko yung birthday girl. Sabi niya ayaw lumabas kasi malayo pa nga lang daw. Nakita na nga kasi kami na naka-video nga daw ako. Tingnan nyo nga naman yung mga pamangkin ko. Halos tuwang-tuwa nga talaga sila. Siguro nagtataka nga yung mga yan kasi may bitbit nga akong cake. Kasi sa tinagal-tagal ko talaga hindi talaga ako nagdadala ng cake, Charis. Pumasok na talaga ako sa bahay nila kasi hinahanap ko nga talaga yung may birthday. So ayan nga, nagtatago nga talaga siya. So mahiyain nga. So happy birthday na nga lang sa aking pamangkin dyan. Wish ko magtapos ka ng pag-aaral, wag munang magjowa. So hanggang dito na nga lang mga Lods. Thank you for watching. God bless.